Ang mga iguanas ay hindi malaki o nakakatakot na hayop. Ito ay mukhang maliit na dragon na isang malaking butiki. Pero bago ang lahat, Dahon and Pets here. Welcome to my YouTube channel. Ang mga iguanas ay isang malaking butiki. Ito ay malakas na istruktura at mas maunlad na mga paa. Ang mga paa nito ay may mahaba at malakas na daliri. Mayroon silang malaki at mas makapal na kaliskis na para bang ito ay maluwag na balat sa ilalim ng liig at may isang taluktok na napupunta mula sa ulo hanggang sa dulo ng buntot. Ang kulay nito ay isang matinding berde na mas batang mga hayop, ngunit kadalasan ay nagdidilim ito ayon sa pagtanda na umaabot sa isang mas kayumangging tono. Ang ganitong uri ng mga species ay madaling maparami sa pagkabihag dahil sa kanilang kalmado at masunurin na ugali. Sila ay mapayapang mga hayop na may magandang intensyon na maaaring gumawa ng pakikipag-ugnayan sa mga tao ng isang bagay na napakaganda. Karaniwang nagbabago ang mga iguanas ng kanilang tirahan. Ang regular na pagkakalaglag ng balat nito ay bahagi ng proseso ng paglaki nito. Kaya ang iguana calf ay kadalasang naglalagas ang balat nito isang beses sa isang taon. Ang mga iguana ay itinuturing na mga ulilang hayop dahil kapag ang isang babae ay nangingitlog, ito ay tinatakpan ng lupa. Pagkatapos mangitlog ay aalis na, kaya inaabandona ang kanyang mga anak at ang mga bagong silang na sanggol ng iguanas ay kailangan lumaban para sa kaligtasan ng buhay na mag-isa. Sa umaga, kapag ang temperatura ng katawan nila ay mababa, ang kulay ng balat ay magiging mas madilim na tumutulong sa kanila na makuha ang init mula sa sikat ng araw. Gayunpaman, kapag ang mainit na araw ng tanghali ay nagniningning sa kanila, ang mga hayop na ito ay mas magaan o namumutla.
Ang mga iguanas ay karamihan sa halaman mo makikita ang mga berdeng dahon ng halaman o hinog na prutas ang gusto nilang pagkain. Ngunit minsan, kumakain sila ng kaunting karne o invertebrates. Ginagamit ng mga iguanas ang kanilang dila upang manipulahin ang kanilang pagkain at kumagat ng maliliit na piraso upang lunukin ng kaunti o walang nguya. Kapag natatakot ang mga iguana ay karaniwang nagyeyelo o nagtatago. Ang kulay ng mga iguana ay maaaring asul berde, matingkad na berde, mapula-pula, kulay abo at dilaw na maputlang rosas at lavender. Ngunit unti-unting nagbabago ang kulay nito kapag sila ay tumatanda. Kung nagustuhan mo ang video na ito, isang bagsak naman po dyan ng subscribe button at paki-like na rin. Maraming salamat!